Tingnan nyo naman kung gaano kabarako yan mga singko. Tingnan nyo, ang laki. Tingnan nyo mga singko, yung mga itsura nila ay halos magkakamuka. Ito na mata nyo, pulang-pula na may yellow sa gilid, parang golden eye ang dating. Ganda nito oh, mga singko. Tingnan nyo naman. Old school. Woo! Init. Grabe. Ang init na buga ng electric fan. <laughs> Napakainit ngayon. Nakakainip pa. Magbibili. Bali ngayong araw na to, silipin na lang natin yung mga dinala ng tropa natin. At least medyo kahit papaano lalamig pa yung ulo natin mga singko dahil makakakita tayo ng magagandang ibon. Dahil yung tropa pips natin na to, eh nagdala ng ibon mga singko na sobrang gaganda. Dahil ako meron akong mga kursunada dun sa mga ibon niya mga singko. Meron din ako mga inaawitan sa mga ibon niya. Kaso wala nga lang tayong budget dahil hindi rin basta-basta mga singko, medyo matataas din talaga yung mga ibon, lalo na kung mga magagandang klase. Eh ngayong araw na to, eh gusto niya magbawas, kaya ginawa niya, nagdala siya sa atin ng mga ibon na hindi nga lang siya medyo mumurahin mga singko. Medyo mas may presyo siya dahil nga magaganda yung ibon nitong tropa pips natin. Pero dito sa mga kalapati niya mga singko, eh meron siyang mga naka-club, merong mga commercial na pang-stock mga singko, pero lahat sila magaganda. Pero hindi lang naman yan yung mga dala niya mga singko, dahil meron siyang mga dala na apat na pares ata na puro club ring, na puro breeder pa. Ang maganda dyan, eh, mga pares-pares na sila. Tsaka hindi basta-basta itsura, mga singko, mga gwapo. Kung maganda na ang singsing, maganda ang club. Mga pogi pa, mga singko. Kaya marami magkakagusto dito sa mga tropa pips natin dahil marami ang nag-aabang sa akin, nag-aabang na makabidyo tayo ng mga ganitong itsura, ganitong klaseng ibon na maganda pa yung mga bloodline mga singko. Bali, ito yung mga dala ng tropa pips natin. Ayan, oh. Hindi lang naman yung isang yon dahil nga yon medyo mga spare-spare niya. Pero ito mga pares-pares mga singko. Nakikita niya yan, oh. Muntik na mag-aaway, pero pares-pares yan, mga singko. <laughs> So, hindi pares-pares sila. Nakita ko kanina pares-pares. Bali, apat na klase, apat na pares ang kanyang dinala dito na mamaya sisilipin natin ng mas malapitan. Ayoko na siyang hawakan dahil nga medyo nahihirapan kasi sa akin yung ibon pag ako naghahawak. Dahil nga mag-isa lang tayo, isang kamay lang mga singko. Kaya gagawin natin eh, bibidyohan natin sila ng paisa-isa lang mga singko, by pair. Pero umpisahan muna natin dito sa mga wala niyang pair dahil nga itong mga walang pair, eh, pinagsama-sama ko na, bahala na. May mga hen dito, may mga cock. Pero tingnan niyo naman itsura mga singko, puro breeder din. Magaganda. May nakaklab oh. Type ko isa.
Tingnan nyo naman kung gaano kabarako yan mga singko. Tingnan nyo, ang laki. <laughs> Samson and Goliath yan. Pero mamaya na natin sisilipin yan. Ito na muna yung unahin natin mga singko dahil ito yung mga spare niya. Kumbaga ito yung mga walang kaper dun sa kanyang mga kalapate na dito na niya dinala mga singko. Medyo alalay lang tayo dahil baka makawala eh magbabayad tayo ng di oras dun sa tropa pips natin. Dahil pag ito dito ay may mga nawala, eh matik, eh babayaran natin syempre. Kahit na bumalik sa kanya, eh matik yon na babayaran natin. Hindi naman natin pwedeng sabihin na nakawala. <laughs> Pero meron tayong ebidensya. May video tayo mga singko. <laughs> So ayun, bali tingnan nyo mga singko. Yung mga itsura nila eh halos magkakamuka. Ayun oh. Pero tingin ko dito oh, baka medyo magkakaisa lang mga bloodline. O medyo may mga, kasi magaganda yung bloodline ng mga tropa pips natin eh. Medyo ano dito, tawag dito, may mga magkakamukhang bloodline, meron din mga magkakamuka. Pero halos magkakahawig mga singko, ang gaganda. May mga white flag pa yung iba. Bali dito, eh, meron tayong mga GRPL, meron tayong mga, tawag dito, SFU, dahil ang alam ko naglalaro ng SFU yung tropa pips natin. Tsaka ano pa ba yung mga ano dito? Parang may mga nasilip akong mga naka-commercial na pang ginawa niya stock bird. Pero lahat kasi ng mga club dito mga singko, eh, halos nilalaroan ng tropa natin. Kaya sobrang dami talaga ng ibon. Parang itong isang to mga singko, ito yung hawakan natin dahil maluwang naman dito. Tsaka ito yung isang red bar niya mga singko, parang pencil siya. Ayun oh, ang ganda nyo. Kak siya. Ayun oh, nakalaro siya ng GRPL pero tapos na. Bali, ito yung isang cock niya. Ito yung type ko, black check mga singko. Alam niyo naman, basta nakakita ko ng black check. Kaso commercial nga lang. Tapos, meron tayong dun na blue bar na naka-SFU ata ito. Totoo. Ang ganda mga singko. Ang laki niya. Pero mga lalaki. Pero ang type ko ito. Ganito yung mga gusto kong mukha mga singko. Ayan, oh. Gustong gusto ko yung mga ganitong kulay. Silipin na nga natin to. Mukhang lalaki ito mga singko. Kaso ang problema, commercial lang. Dahil stock bird lang naman. Pero tingnan niyo na may mata niyan mga singko. Napakaganda. Oh, malikot lang. Ayun oh. Inaaway pa nito. <laughs> Ayun siya mga singko. Ayun oh. Ganda ng mata niya oh. Pulang-pula na may yellow sa gilid. Parang golden eye ang dating. Ganda oh. Di ko lang alam kung kargado yung, kung anong kargado tong mga spare na to. Pero ang tinanong ko lang kasi mga singko, yung mga pares-pares dahil mas madaling tandaan. Pero itong mga spare niya dito, eh hindi ko na alam dahil nga rumble ito. Yung hinawakan natin kanina, kaganda ng mata niya mga singko. May kamukha siya. Ay ito, may kamukha siya. Parehas silang blue check, white flight. Tapos parehas pa sila ng itsura ng mata. Ayun oh. Yung mata nila eh pulang-pula na may pagka-yellow yung kanilang ano, gilid. Ayun, ang ganda nito. Inaaway kasi nito, mga singko. Napakatapang nitong pulang to. Ito yung tinatawag nilang red bar. <laughs> Obvious naman, mga singko, red bar. Ngayon, meron tayo dito mga, ito, hen ito, mga singko. Itong hen na to, mga, Doon ka nga muna. <laughs> Doon ka nga muna. <laughs> Nanggugulo ka eh. Bali, itong hen na to mga singko eh, isa siyang blue bar, white flag. Babae ito. Ayun mga singko, nailaro siya ng, tignan natin sing-sing, ayun oh, may flag. Nailaro siya ng Philippines <laughs> mga singko. <laughs> Commercial siya. Ibig sabihin, stock bird lang mga singko. Marami siyang stock bird eh. Pero tignan mo tong isang blue bar na to. Ayun oh, ganda nito. Eh, ito, nakaklab ito mga singko. Ayun oh. Yung sing-sing niya eh, parang SFU. Ang ganda nito, oh, blue bar. Malilinis yung mga alaga ng tropa natin. Tsaka magaganda size, maganda hipo mga singko. Tsaka magaganda yung katawan. Matataba, eh, wala siyang payat. Kaso itong isang to, eh, talagang napakalikot. Talagang gusto lumabas. Diyan ka lang, huwag kang lalabas. <laughs> So ayan, bali ito yung mga dala ng tropa pips natin. Kung makikita nyo naman, eh, sasarado na natin. Gusto lumabas itong pula, mga singko, baka eto, nakaklab pa naman. Mukhang mahal. Baka magbabayad tayo ng di oras. Bali, ito yung mga walang pares, <laughs> mga singko. Di natuloy natin gaano na videohan. Yan yung mga walang pair, pero nakita ko yung mga gusto ko. Ayun, oh. Yung dalawang magkapunga. Gusto ko yan, mga singko. Tsaka itong blue bar, mabagsik kasi yung mukha niya. Ayun. Gwapong gwapo. Tsaka yung isa yun. Puro sunog ang... Ay, mga singko, gwapong gwapo. Puro sunog ang blue bar niya, mga singko. Ayun, oh. Sunog na sunog. Hindi siya yung mga light blue bar. Sunog na sunog ang kanya mga blue bar. Pero, sara na natin. Baka may madisgrasya tayong makawala. Bali, ito yung mga ibon, mga singko. Ngayon, dito naman tayo. Dahil dito yung mga gustong gusto ko, <laughs> mga singko. Dahil mga pares na ito eh. Sana may mga umitlig dito habang hindi pa nabibili. <laughs> Para meron tayo mapasit na itlog. Dahil maganda yung mga bloodline ng tropa pips natin eh. Umpisahin natin dito sa Samson and Goliath natin, mga singko. Ayan, oh. Kung makikita nyo, meron tayong isang blue bar. Medyo madilim. Tanggalin natin tong isang sakuran para medyo lumiwanag. O, di ba? Kitang-kita na sila. Bali, meron tayo ditong isang blue bar laki. Eh, mga singko, laki nito. Kaya siguro ang pinares niya ay medyo maliit. Ay no, medyo maliit kasi yung hen. Kaso medyo natatakot sila dahil nga <laughs> nasa taas yung ating parrot. Ayun o, takot sila. Oh. Bali, yung cock niya mga singko ay sobrang laki. Nakita nyo, parang giant na. Laki na ito mga singko. Tignan nyo naman ang size niya. Halos yumuyuko siya dahil takot siya dito. <laughs> Malaki ka lang. <laughs> Takot ka rin. <laughs> Takot rin pala to mga singko. Pero giant siya. Ayun o. Pero pangkarera mga singko, yun o, naka-club siya. Pati ito, eh, naka-BFRC naman itong hen niya mga singko. Bali, ito breeder niya to. Isang BFRC na hen, tsaka isang, hindi ko alam kung anong club na itong isang cock na to mga singko eh. Ngayon, pag dinisplay natin doon sa labas, yung mga alaga ng tropa natin, doon natin ilalagay yung mga bloodline niya. Baka interesado kayo sa mga malalaki, saka sa maliit. Sakto-sakto yan, medium bird lang lalabas. Ngayon, dito naman sa isang to, eh, meron tayo dito, tanggalin na rin natin tong ano, sauran. Madilim eh, oh, yun oh, di ba?
Ganun pala ang technique. <laughs> Kaya ko lang nalaman. Ngayon, meron tayo dito. Ito, ginawa niyang breeder, mga singko. Siguro hindi marunong sa kanya to. Ayun, no, baka nabili rin nila niya sa mga tropa pips na mga nangangarera. Bali dito, mga singko, eh, meron tayong isang red check. Ang ganda na pagka red check niya, mga singko. Ayun, no, nakatistis kasi yung pakpak niya. Kaya halatang hindi marunong sa kanya. Yung isa naman, eh, isang blue check, mga singko. Makikita nyo, ang ganda ng babae, oh. Ganda ng hen. Bali double banded siya. Makikita nyo, ayan, oh, dalawa singsing niya. Ito naman, eh, isa lang. Pero cock and hen, pare sila, mga singko. Isang red check, tsaka isang blue check. Ayun, oh, ang ganda, oh. Ganda ng mga ibon ng tropa pips natin. Ang alam ko ata, ito yung mga florison niya, mga singko. Mamaya, titignan natin doon sa listahan natin na sinulat natin. Dahil nga medyo malilimutin tayo, makakalimutan ko yan pag hindi natin sinulat. So, yun, bali ito yung pangalawang pair na napakaganda. Yun, ang ganda ng red check, mga singko. Mukhang ano, mukhang pangwalayuan to. <laughs> Ayun, oh, tahimik lang eh. Relax lang to, mga singko. Hindi siya yung galaw-gaw. Pero pogi. Ganda ng kulay. Red check, tsaka ang angas. Puro pares club ring pa, mga singko. Itong isa eh, double banded. Combine. Parang combine nata itong isa. Ngayon, silipin natin tong isang ito. Ayun oh, ganda nito. Ito yung hen, mga singko. Napakalikot kasi nila oh. Ang ganda niya, oh, may sibat siya sa mata. Ayun oh. Ganda din to, mga singko. Hen. Bali, ayan yung hen. Ito naman yung cock na napakalikot, mga singko. Pero maganda yan. Bali, nailaro ito ng NERPA tsaka ADSPC, mga singko. Ito yung isang pair. Napakaganda niya, no? Tingnan nyo naman, no? Ayun oh, medyo nag-relax na sila pero malilikot kasi. Ayoko lang hawakan, mga singko, dahil nga tama yung isang nag-comment sa atin, medyo nahihirapan nga yung ibon. Kaya kailangan talaga ng cameraman, mga singko, eh saktong-sakto na naman. Sira yung ate kasing ano, tawag dito, yung stand ng cellphone natin, kaya hindi ko mahawakan. Bali, ito yung isang pair natin na napakaganda. Ganda nila, mga singko, malilikot lang. Gusto kong hawakan eh. Hawakan na nga natin. <laughs> Eh, ang lilikot kasi kaya hindi rin makita, kaya hawakan na natin tong isang to, mga singko. Bali, ito yung hen. Ayan oh, gentle lang ating hawak, mga singko. Isa siyang blue check na medyo dark. Bali, ito yung nailaro ng ADSPC. Napakagandang hen ito, oh. Maamoy mukha, mga singko. Tapos ito naman yung nailaro niya ng Nerpa, itong cock natin. Ito, mga singko, napakaganda rin niya, oh. Napakakinis nila. Halatang halatang mo yung mga magagaling mga kalapati. Bali, ito yung nailaro ng Nerpa. Ito siya, mga singko. Kaso dahil sa sobrang likot niya, eh, ibabalik na natin agad. Ayun, oh, nahirapan siya sa atin eh. Ayan, bali ito yung mga pair na dinala ng tropa pips natin. Ngayon, lipat tayo dito sa ganda nito, oh, mga singko. Tingnan nyo naman. Old school. <laughs> Hindi, bali bumuhaghag na to dahil medyo may edad na siya. Pero breeder niya to, mga singko. Malilikot yung alaga niya. Tingin ko hindi gaano nahahawakan. Ganda nitong cock, mga singko. Bali, ito yung hen niya, isang blue bar white flight na ayaw magpakuha sa atin. Tignan nyo naman yung itsura niya. Ayun oh, puro back lang. Puro back. Na, <laughs> patalikod siya eh.
Ngayon, hawakan na lang natin tong cock, mga singko, ha? Dahil ang ganda-ganda nitong cock, oh. Blue check white flight na Borga, mga singko. Ayun, ang ganda ng singsing niya. Half, half lang. Half ring. Pero tignan nyo naman, kahit Lolo Thunder na yan, eh, barakudo pa. Kumakana pa yan, <laughs> mga singko. Mabagsik pa. <laughs> Malakas pa amats nito. <laughs> Tignan natin, mga singko, dahil type ko tong lalaki. Kapogi. Kaso, hindi ko type yung presyo niya dahil hindi natin kayang bilhin. <laughs> Tingnan natin, baka may magkakursanada, mga singko. Ang ganda nitong cock, oh. Ang linis niya. Halatang hindi siya nahahawakan. Talagang alagang-alaga yung mga kalapati ng tropa. Ayun, ang ganda niya, mga singko. Buwaghag na ang ilong sa sobrang tanda na. Pero hindi na siya matandang-matanda eh. Super lolo na siya. <laughs> Parang ano na siya, parang 11 years old na siya, mga singko. Ayun, ang ganda niya. Ayan siya, oh. Napakaganda na itsura. Bali, borga na siya. Bumorga na. Pumutok na yung ilong niya. Pero pag tinitignan natin, eh, poging-pogi pa rin. Napakakinis. Barakudo pa, mga singko. Kayang-kaya pang manganak niyan. Ayan, oh. Tignan nyo naman. Bali yung hen kasi eh, talagang puro bakla. Kaya talaga niya humarap. Ayun, oh. Pagilid-gilid lang eh. Patali-talikod lang eh. Pero maganda siya, mga singko. So ayan, bali ito yung dala ng tropa pips natin. Baka makurso na dahan niya, mga singko, eh, ilalabas na natin yan doon sa pwesto natin. Ayun, oh, medyo nag-relax na to. Sobrang likot, takot sa tao. Hindi nahahawakan. Tsaka ito pa yung isa, mga singko. Ang problema lang, eh, natayin, nadumihan siya sa likod, <laughs> mga singko. Lagay na natin yung kanilang mga sahuran na hindi nalilinisan. Mura na mahal pa, nasan ka na. <laughs> Ito yung isa, mga singko, yung giant. Oh, laki. Labas natin sa pwesto ng magkakapares. Ngayon, itong dinala niyang mga spare, mga singko, may mga hen eh. May mga cock. Try natin pagpari-parisin yung mga type ko. Ayan, mga singko, ilalabas na natin to. Pati itong mga to, mga singko. Ano? Wala naman akong masamang intensyon sa'yo. Gusto ko lamang hawakan mo ibon ko. <laughs> Stupid!